Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome po sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong May twelve, twenty twenty-five. At sa muli, sa mga subscribers natin, viewers natin, sa mga bago pa lamang po sa ating sumada o sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan natin ang ating sumada ngayong May twelve. Ayan, dito po tayo sa May five, uh, twelve sa ating petsa, twenty-five sa ating taon. Ayan mga idol, May twelve, twenty twenty-five. Ayan, simplify muna natin sila. zero plus five is five, one plus two is three, at two plus five is seven. Sa bandang gitna pa rin po, five plus three, eight, three plus seven is ten. At sa bandang baba, eight plus ten is eighteen. Ayan mga idol, yan po ang ating unang numero. Meron tayong eighteen. At yung kapares nating numero, ito pa rin po yan. Combine lang po natin yung tatlong numero natin dito. five plus three plus seven is fifteen. Yan naman po yung kapares nating numero. Meron tayong fifteen. Uh, pwedeng pwede na rin po natin matayan ang kombinasyon na yan. eighteen, fifteen or fifteen, eighteen. Ayan mga idol, yan, two digits din po sila. Kaya simplify din po natin yan bago natin isumada itong dalawang numero natin dito. At unahin po natin i-simplify ang fifteen, one plus five is six. At dito sa eighteen, one plus eight is nine. Meron tayong six at nine na isusumada. Unahin natin isumada ang six. Ayan. Kunin muna natin yung fifteen, sumada fifteen, one plus five is six. Pwede po yung thirty-three, sumada thirty-three, three plus three is six. At twenty-four, sumada twenty-four, two plus four is six. At dito naman po sa nine, kunin muna natin yung eighteen, sumada eighteen, one plus eight is nine. At pwede rin ang twenty-seven, sumada twenty-seven, two plus seven is nine. At thirty-six, sumada thirty-six, three plus six is seven. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong pwede natin pagpilian sa ating pong sumada ngayong May twelve. Meron tayong six, fifteen, thirty-three, twenty-four, nine, eighteen, twenty-seven, at thirty-six. Ayan, rumble lang po natin, ganun pa rin, pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At para naman po sa ating sample, kinuha natin dito ang thirty-six, thirty-six at fifteen, thirty-six, fifteen, twenty-four at nine, twenty-four, nine at eighteen, and eighteen and twenty-four, twenty-seven, pwede pwede. eighteen, twenty-seven. Ayan mga idol. Yan po yung mga nakuha nating mga sample, mga kombinasyon sa ating sumada ngayon pong May twelve. Ayan, meron tayong trenta y sais quince. Ayan, trenta y sais quince, twenty-four nine, at eighteen twenty-seven. Ayan, mga sample lang po yung mga nandito, mga nakuha po nating mga sample. At kung nagustuhan po natin, pwede, pwede rin po natin matayan itong mga nakuha natin mga kombinasyon dito. At dito naman po sa taas, pwede tayo makakuha kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga numero. Tayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ating sumada sa petsa para po ngayong May twelve, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po at good luck po sa ating pong lahat.